What's up guys? What's up mga kabro Tiger Vlogs? Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Panibagong blessing na naman itong ating lalantakan ngayong araw. So, isang magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon po sa atin po lahat. So yun, dito lang ho magmumukbang sa aking balkon. Sa aking balkon ho na aking munting tahanan. Hindi na makapaglayot, gawa ng naambon. So yun guys, ay maglalagay dito ng ating nilutong ulam. Yan, kinamatisang paa ng manok. Yan guys. Oh. Simpleng mukbang ni Bro Tiger Vlogs. Yan. So pero bago yan, magpray muna tayo. Lord, thank you for this blessing. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagpapalang ibinibigay mo sa amin at magsilbing kalakasan ng aming katawan sa pangalan ni Jesus. Amen. So, bakbaka na! Attack! Yan guys, meron tayo dito isang pirasong sili. Mahalang huwari. Lalagyan natin para masarap-sarap namang humigop ng sabaw. Yung halang-halang. Bakbaka na! Attack! Meron pa tayo dito papayang hindi nauubos. Yan. Kain na kayo! Huwag po natin kakalimutan. Please follow, like, and share. Yan. Maraming salamat sa inyo lahat. Sarap. Sarap.
Wow. Wow. Busog na si BRO Tiger Vlogs. Yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!